Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go.
Vice Mayor Che Atienza, kasama na rin po natin.
Ay magserbisyo, tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang tanging bisyo ay magserbisyo.
Ayan, syempre po ang ating minamahal na Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Che Atienza. Kasama po ang ating Mr. Malasakit, Senator na Bisyo ay More Serbisyo, Senator Kuya Bong Go. Hello na po, mga minamahal nating kababayan.
Anong oras man, ako'y inyong maaasahan
Okay. Hello! Handa na po ba tayo?
at malasakit.
Okay, so by this time, mga minamahal nating kababayan, ating pong mapapakinggan ang mensahe mula po sa ating minamahal na Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Che Atienza.
Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Alam ko si YORME pumunta na dito last week. Noong mga panahon na yun, nasa session hall po ako. Pero dahil nung kami po ay pumunta sa Senate kahapon, ang sabi ng ating kaibigan na si Senator Bong Go, bababa daw po siya dito sa inyo. Ganon niya kayo kamahal. Kaya inatasan ako ni YORME na samahan ang ating napakasipag na bisita ngayong umaga na si Senator Bong Go. Hindi tayo nakakalimutan, ano? Kahit buong Pilipinas ang iniikot niya. Pero alam niyo, tinitingnan ko kayo. Alam niyo, sa inyo ako humuhugot ng pag-asa.
Kasi alam ko, matindi ang ininda ninyo sa pero alam ko rin na meron kayong angking pag-asa sa inyong mga puso, kaya't lagi niyong tatandaan kung nawala man sa inyo ng isang iglap ang lahat ng inyong kagamitan, maibabalik ng Panginoon ang lahat ng ito buong-buo sa inyo. At makakaasa kayo na sa pamamahala ng ating alkalde na si YORME Isko Moreno Domagoso at ang ating mga kaibigan sa Senado gaya ng ating pinakamamahal na si Senator Bong Go, mabubuhay at buhay na buhay ang gobyerno dito sa Maynila. Kaya mahal na mahal ko po kayong lahat. Ibibigay ko na ang mikropono sa pinakamasipag na kaibigan natin na narito ngayon sa Tondo, ang ating pinakamamahal na si Senator Bong Go.
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating minamahal na Vice Mayor na si Vice Mayor Chi Atienza. Palakpakan po natin. Alam nyo, ang tatay niya, kaibigan ko po at talagang napakabait na supporter, katulad rin po ni Mayor Isko Moreno. Alam nyo, naalala ko itong Tondo, dinala po ako rito parate ni Mayor Isko noong 2018-19. Kumakain kami ng lechon kawali. Kanina, nagmotor ako, meron ako nadaanan doon ng mga nasa tabi-tabi lang. Kumain ako ng lechon kawali, pinakain ko yung mga bata at saka yung DPS yung nagwawalis sa kalye. Eh, ang sarap-sarap ng lechon kawali nyo rito sa Tondo, paborito ko. Kumain muna ako kaya medyo natagalan po ako, hindi pa ako nag-aalmusal eh. Anyway, gusto ko pong palakpakan natin ang ating masipag. Salamat, Vice Mayor, sa mga tulong sa ating mga kababayan dito. Asahan niyo po ang aking patuloy na pakikipagtulungan sa inyo ni Mayor Isko and Vice Mayor Chi Atienza para sa kaunlaran pa ng siyudad ng Maynila. Palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza, Mayor Isko Moreno, ang aking kaibigan. Palakpakan natin ang ating mga minamahal na barangay officials, Kapitan Reynaldo Tan ng Barangay 93, Kapitan Val Santos ng 92, Kapitan Antonio Asilo ng 91. Parati tapos ng eleksyon pero nandito po siya para magpasalamat sa inyo. Kahit hindi siya pinalad, sabi niya, patuloy akong magpapasalamat sa mga kababayan natin. Palakpakan natin, Mr. Epektibo, Phillip Salvador. Sino nakapanood ng pelikula ni Phillip Salvador?
Sino nakapanood ng Betamax ni Phillip Salvador?
Sandali lang po. Siyempre, Senador, wala naman akong Betamax, hindi naman ako porn star. Action star ako, di ba?
Wala naman ako sinabing bulsa.
Wala ba? Wala ba?
Pero napanood ka ni Manang kanina, di ba Manang? Napanood mo siya noon, di ba? Napanood mo yung pelikula niya. Oo. Ang ganda pa ng katawan. Ang katawan niya noon, puro pandesal. Ngayon, naiiyak siya, nawawala yung pandesal niya. Sabi ko, huwag ka mag-alala, nawala yung pandesal mo, pinalitan ng monay. Eh, siyempre, lumalaki na si Philip. Alam niyo, 71 anyos na yan. Pero, may asim pa yan. Uy, Manang, totoo yun. Naamoy ko kahapon. Pawis na pawis. May asim pa.
Yakapin niyo ako ngayon. Wala kayong maaamoy na asim. Bako lang.
Kasi binilihan ko ng tawas. Anyway, mga kababayan ko, sa mga nasunugan, huwag ko kayo mawala ng pag-asa. Tandaan po natin, ang gamit nalalabhan. Ang pera kikitain. Yung pera kikitain na hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante, buhay po tayo, magtulungan tayo. Kaya po kami nandito ngayon, makatulong po ng konti sa inyo at makapag-iwan po ng konting ngiti sa panahon ng inyong pagdadalamhati po, mga kababayan ko. Tulungan lang po tayo. At bago ko po babanggitin yung dala ko. Salamat po. Mamaya mabunggo kayo, ako ba may kasalanan? Oh, sigaw ko kanina.
Sino ang pinakamahal niyong senador? Sino? Sino ang talagang nagmamahal sa inyong senador? Sino senador ang nakikita nyo na eleksyon o wala dito sa Maynila? Nag-iisa lang yan. Kaya po, sa history na po, dito sa atin, Republika ng Pilipinas, 27 million votes ng isang senador, pinakamalaking boto po dito sa atin bilang senador, si Senador Bong Go.
Salamat po. Salamat sa tiwala at suporta ninyo sa akin. Hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Magsiservisyo po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko na mangangako, gagawin ko lang po ang aking trabaho. Tinatanong nila ako, bakit ka nandiyan dyan ngayon? Sunog, baha, putok ng bulkan. Eh, hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina. Habang nangangailangan kayo ng tulong, nabalitaan ko nung dalawang araw na panood ko sa telebisyon na nasunugan kayo rito. Ako mismo, tinawagan ko yung mga staff ko. Sabi ko, pupunta ako dyan sa Tondo. Eh, parati naman po ako rito sa Maynila. Hindi na po mabilang sa kamay ko. Ilang beses na ako bumaba rito tuwing nasusunugan o ang aming mga staff. Makatulong lamang po sa inyo. Ngayon, mga kababayan ko, meron lang po akong konting tulong. Pero bago yan, gusto ko palakpakan natin ang ating kaibigan na si Philip Salvador sa kanyang pagmamahal sa inyo.
Maraming maraming salamat po.
Salamat sa inyong tulong at suporta kay Philip Salvador.
Salamat po.
Salamat, Mr. Epektibo, Philip Salvador. Meron lang po akong dalang konting tulong sa inyo. Meron akong dalang grocery. Meron po akong dalang burger steak. Kumain na kayo? Ay, hindi nyo ako tinirahan, kaya kumain na lang ako ng ano kanina, lechon kawali. May dala rin po ako mga grocery packs para sa inyo, mga balde at container. Magagamit nyo to pag-igib ng tubig. At may dala akong bola. Lahat kayo, wag na kayo magagawan. May dala akong bola sa inyo. Lahat kayo may bola, wag kayo mag-alala. Pass break, pass break, pass break. Hindi, wag kayo magagawan, lahat kayo may bola. Huwag kayo mag-alala, lahat kayo may bola. Gusto ko masaya kayo parati. Ito, anyway. At meron din po akong dalang konting tulong po sa inyo. Panghapunan lang, konting pambili ng ulam. Mamaya rin po. At may dala rin po ako mga damit na dinonate sa akin na mga ukay-ukay. May dala po ako. Mamaya, si Kapitan na po ang mag-ano sa inyo, maghati-hati. At nandirito rin po ang ating NHA for assessment. So maraming salamat po. Pero lahat kayo makakatanggap ng grocery, konting pangulam, bola, t-shirt, lahat po kayo makakatanggap. Konting tulong lang po ito, mga kababayan ko. So magtulungan lang po tayo bilang chairman po ng Committee on Health. Ako po ang chairman ng Committee on Health, Sports and Youth. Tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Meron kayong Malasakit Center dito sa Tondo, di ba?
Para sa Pilipino yan, karapatan niyo po yan. Pangalawa, Super Health Center, pwede na manganak dyan. Diyan na po yung mga konsulta ng PhilHealth dahil lahat ng Pilipino miyembro ng PhilHealth. Kaya nga binabantayan ko ang PhilHealth para sa Pilipino. Pangatlo, specialty center, yung mga cancer center, kidney center, itatayo na sa mga selected DOH hospital. Ako po ang principal sponsor sa batas na yan sa Senado. Asahan niyo po, unahin ko po ang kalusugan ng bawat Pilipino. Chairman po ako ng Committee on Sports and on Youth. Iba yung sports, iba rin yung youth. Sports, iniengganyo ko po mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Isa po ako sa author ng National Academy of Sports. Kung gusto mo mag-aral sa New Clark City, mga scholars, pwede pagsasabayin, walang masasakripisyo. Basketball o ano man pong pag-sports, no? May dormitoryo doon, pag-aaral, pwedeng mag-training, walang masasakripisyo. Unahin ko po ang edukasyon. Nag-file din po ako ng expanded free education. Yung pong free tertiary education ng panahon ni Pangulong Duterte para ma-expand po ito, libreng edukasyon. Tututukan ko po ang edukasyon para sa Pilipino po. Asahan niyo po yan. Maraming salamat po. Proud lang po ako bilang chairman ng Sports and Youth. Dati kulelat tayo, wala tayong medalya sa Olympics. Ngayon, Carlos Yulo. Dito, taga Maynila, dalawang gold. Noong 2020 naman sa Tokyo, nakaisang gold tayo. So maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan ko, mga taga-Tondo, taga Maynila rin po ako. Kapitbahay lang po tayo. Huwag po kayong mahiya sa akin. Kalabitin niyo lang po ako. Kung anong kinakain ninyo, gano'n din po ako. Kung anong sinasakyan ninyo, gano'n din po ako. Wala akong arte sa katawan. Sa totoo lamang po, ordinaryong probinsyano lamang po ako na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Salamat po. Tawagin niyo lang ako. Kahit saan tayo magkita, tawagin niyo ako Kuya Bong Go. Pag nagkita tayo, kayo, pag sa Facebook, Kumare ni Bong Go, tawagin niyo ako Pare Bong Go. Makapagpasalamat man lang sa mga kababayan natin. Yan po ang totoong nagsiservisyo talaga, Mr.
Totoo po yan.
Epektibo, Phillip Salvador.
Salamat, Senador. Salamat. Alam niyo po, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po kay Yorme at maraming maraming kay Vice Mayor Che. At tandaan niyo ito, always, God first. Salamat po. Senador, salamat.
Yan ang kay Yorme, always God first, di ba? At ako, ganun din po ako kasi ginawa niyo ako number one. Maraming salamat po sa Thank you. Mahal ko rin po kayo. Salamat po. Sobrang salamat. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko na po habaan ang aking sasabihin. Papunta pa po ako ng Rosario sa mga nabahaan rin po doon sa Cavite. Magtulungan lang po tayo. At meron lang po sasabihin sa inyo. Sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Isang beses lang tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay na binigay niya po sa atin. Maraming salamat po, Nay. Tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayo lahat. Maraming salamat po.
Yan po ang tunay na may malasakit. Bisyo ay more serbisyo, Senator Kuya Bong Go. And of course, katuwang po ang LGU Manila, Mayor Yorme Moreno, and of course, our very own Vice Mayor Che Atienza. At ang nag-iisang Mr. Phillip Salvador. Alright. Okay. Okay, maraming maraming salamat. Malasakit sa kapwa. Yan, maraming maraming salamat po muli.